Okay guys, good morning. Nandito ngayon si Papa Lon naman sa siyudad ng Roxas City at mag-iikot-ikot naman tayo. Panibagong balik naman natin dito sa Roxas City. Ayan, ito yung City Hall. Dito tayo sa likuran, ayan yung simbahan. Ngayon, naglalakad-lakad tayo dito sa Museum Plaza sa Roxas City. Ayan mga guys, oh. Ang Museum sa Roxas City. Ayan, yung mga lolo ni Manuel si Manuel Roxas, dating presidente. Ayan siya. Ayan, nung maliit pa siya. Ngayon, nandyan na siya, oh. Ngayon, maglakad-lakad tayo dito para maipakita natin sa inyo yung museum dito. Pero hindi man tayo makakapasok dyan kasi hindi natin pwede pakita. Dito lang tayo sa labas, sa pinaka-plaza. Ayan. Ay, may nagtitiktok pa. O di kaya reels. Ito yung napakagandang syudad sa Roxas City na napakalinis. Isa rin sa tinaguriang the capital seafoods of the Philippines, ang Roxas City. Pangunahing mga produkto ay mga seafoods. Ayan, ito yung museum. Napakagandang maglakad dito. Napakalinis. At dinadayo yan dito guys. Ito yung pagpiyesta rito ay December 8. Immaculate Concepcion. Ayan, ito yung pinaka-plaza. Ayan lang yung sarap natin yung City Hall. Ang kabila ay Kapitolyo naman. Ayan. Dito nyo makita ang syudad ng Roxas na napakaganda. Napakalinis, makita nyo mga guys. Malinis talaga ang syudad ng Roxas City. At napaka-peaceful na lugar to, napakababait ng mga tao dito. Dahil pinagmamalaki ko talaga to dahil siyempre dito ito yung aking bayan. Kaya pinagmamalaki ko talaga. Magagandang pasyalan dito. Ayan. Napakaganda talaga. Ngayon, ikot-ikot naman tayo dito sa kabila. Ayan si Manuel Roxas, ating dating presidente, kanyang rebulto.
Ayan mga guys, dito tayo, maglakad-lakad naman tayo. Tatawid tayo dun sa kabila. Hello. Ayan, nandito si Papa Lon sa Roxas City. City Hall. Lalakad dito. Ipakita natin sa inyo yung kagandahan dito sa Roxas City. Ayan, ang Kapitolyo, ang aking lugar. Napakaganda, napakalinis. Ayan mga guys, oh. Yan ang City Hall ng Roxas City. Ito naman dito, ito yung pinaka-plaza-plaza. Yung nilalakaran natin, ito yung pinaka-plaza. Yan, napakaganda. Diba? Napakagandang lugar. Ayan mga guys, oh, nandito tayo sa loob ng public market dito sa Roxas City. Pumasok na lang tayo dito kasi hindi nga naka-record pala yung pag-video natin, kaya bumalik ako rito. Ayan yung mga sugpo. Ito yung mga alimango din dito. Sa mga mahihilig pala, hindi pa nila alam yung mga alimango, ayan. Yan yung mga king crab. YouTube. PAPA LON Vlogs. PAPA LON Vlogs.
Papa Lon.
Buwas nyo na malantaw. Kaya edit ko pa.
Ano, dagko, oo, pakita sila, oh.
Ayan mga guys, oh, yung mga king crab.
Lang, guys, oh.
Ito yung pangunahin talaga produkto dito sa aming lugar. Yung mga king crab, saka mga talaba, mga seafoods, mga isda. Iba-ibang klase mga isda saka kwan. Yan yung mga hipon dito na malalaki, yung hipon puti. Ito naman, sugpo naman to. Ito naman yung hipon na puti, yung malalaki. Ayan. Mga matataba, ayan. Buwas nyo na malantaw. Ayan mga guys, ito yung mga kwan. Kasi napakaganda yan dito. Napakalinis dati, hindi ganito yung public market sa Roxas City ngayon. Napakaganda na. Ilang taon na ako bago bumalik dito. Nakita ko na ngayon, no? Napakaganda. Ito naman yung tinatawag dito sa amin suso, yung bagungon na tawag sa Ilonggo, bagungon. Yung nilalagyan ng mga gabi. Ayan yung mga gabi. Ito yung tunay ng mga gabi, gabi guys, kasi yung sa Manila, iba yung gabi na tinatawag doon. Kahit kinakain ng baboy doon, ang sabi nila gabi pa rin, pero hindi. Ito yung original ng mga gabi, yung ganito. Ayan. Yan yung mga isda sa bato. Ang lalaki, ang gaganda. Yan, mga alimasag. Ayan. Ang gaganda. Ayan yung mga isda. Oh, madami. Iba-iba, iba-iba yung mga paninda dito. Yan, mga bunlisan. Yan yung mga isda na mga lalaki.
Yan, si Ring Ring, ang aking pinsan. O Ring! Kaway-kaway ka na! <laughs> Kuha, Santi! I-shout out, Santi! <laughs> Sige guys, Ring, sige Ring. Oh, ilang taon mo boss ha? Ayun mga guys, tayo lalabas na para dito naman tayo sa kabila. Ay, dito na lang tayo dadaan kasi ito under construction pa to dati. Ngayon, tingnan natin. Sa ngayon, ganun pa rin, nakatakip pa rin yung trapal dito. Kaya hindi man natin mapuntahan yan. Yan o, napakalaki na yan dito pagka naayos na. Yan o, sarado. Ngayon tayo lalabas na dito. Yan, yung mga gulayin. Yan, dito tayo dumaan para labas tayo. Yan, mga magandang mga kan dito. Mga gulayin dito. Yan naman doon sa kabila, mga karnihan naman yan doon mga guys. Pasukin natin dito para makita nyo yung karnihan dito. Ayan. Ito, yung mga karnihan naman dito. Ayan. Kaya hindi kayo maliligaw dito pagka gusto niyo bumili ng mga karne. Dito lang yan sa kasi sa looban, puro isda naman. Yan, dito naman, puro mga karne. Ayan mga guys, sa mga baka. Ayan. Ngayon, lalabas na tayo dito. Ayan mga guys, dito na tayo sa harapan naman. Ikot-ikot tayo dito para makita nyo lang. Ayan. Kasi hindi man tayo dyan, mainit eh. Ayan. Ganito ang lugar sa Roxas City.
Lakad-lakad sa inyo. Tayo uwi na rin mga guys. Sa lahat ng aking mga subscriber kasi nagugutom na si Papa Lon. Tanghaling tapat na. Uwi na oh. Sa lahat ng mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo. Hanggang dito lang muna at putulin ni Papa Lon ang ating pagbibideo ngayon. Maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!